Ito ng ating video, ating vlog-vlog ngayon. Ayan, magkape-kape tayo. Shoutout tayo naman tayo. Shoutout tayo. Saglit lang. Uh, gusto ko lang matapos na kasi syempre baka may inaantay ng iba. Uhu. Okay, okay. Alright, alright. Saglit. Ating shoutout sign. Oops. Ating video. Ito yung shoutout time natin today. September na. Ah, Ber months na pala ngayon. Ayan. Sana swerte ng ating Ber months ngayon. September two na. Ang bilis. Sobrang bilis. One kahapon two na ngayon. Kaso lang yung bugad ng, yung bungad ng September ay bagyo. <laughs> Kaya, sos Ginoo. Shoutout po kay Juanito Gabilanga. Sabi niya, ang galing, sana all. Kaya, kasi nakita na naman niya yung mga mga kanta-kanta natin kagabi. Kaya thank you so much po kay Sir Juanito Gabilanga. Ayan, shoutout po, idol. Shoutout po kay Mateo Soto na taga Antipolo daw siya. Ayan, thank you so much, Mateo, sa pag-subscribe. Uh, thank you po sa kay Jubil. Jo, Jo, ano, nabisaya ba ako? Jobel pala, sorry. <laughs> Pero ano, okay lang kasi ang gaganda naman ng mga Bisaya at ang gagwapo, ang puputi pa nila. Jobel, taga Manila daw siya. Ayan, in short, J B. Ayan, thank you so much po, idol. Uh, shoutout din po sa aking friend, sa aking ka-vlogger din na si Jessie Adventures. Ayan, siya, uh, shoutout po sa iyo, idol. Ah, lagi na siya ang number one fan natin. Lagi siya nakakomment sa ano natin, sa mga video. Ah, ayan, ipaki-subscribe din po si Jessie Adventures. Ayan, nag-join siya two years, two years ago na at meron siyang uh, two thousand six hundred fifty na subscribers. Ang dami na. Sana all makaga. Sana all ma-reach ko din yan, idol, na ganyan mo. Pero ako as of now ay ano pa lang ako, uh, parang six months, ganun. twenty twenty-four lang naman kasi ang aking channel. Diyos ko. Kumbaga, ano, kakasimula pa lang. Kaya sa lahat ng mga nagsusubscribe sa akin, maraming salamat sa inyo, guys. Kaya nauso sa channel ko ang uh, shoutout time para um, uh, gusto ko rin mag-thank you sa inyo syempre. Hindi naman mabubuo yung ating subscribers yun dahil sa inyo syempre. Kaya nauso sa channel ko ang shoutout time. Parang papasalamat ko rin sa aking mga subscribers. Ayan. Shoutout po kay Leo Sabalsa. Uh, galing daw siyang Tanza Cavite. Ayan. Shoutout po sa lahat ng mga taga Cavite. Ang dami ko pong subscribers dyan. At saka sa Laguna at Batangas. Ang dami din.
Kasi marami tayong, actually po yung mga subscribers ko, eh, hindi ko naman sila mga kilala talaga. Nakikilala ko lang sila online kasi, uh, syempre friendly tayo sa online, tsaka nice naman sila sa akin. Ma-, mas gusto ko pa nga po yung, yung mga subscribers ko nasa ibang lugar kasi sila yung mga ta-, tipo ng tao na walang negative comment sa akin, wala silang pakialam kung ano man ang vlog ko, kung sinusuportahan nila yan. Kaya sa mga kalugar ko na minsan sila pa yung bashers, mapa-probinsya ko, mapa dito. Kaya kumbaga, swertehan lang din talaga sa pagkuha ng subscribers. Minsan, kung sino pa yung mga kalugar mo, sila yung talagang marami pang sinasabi sa'yo. Pero ako wala akong pake kasi wala man akong pakialam sa kanila din. Okay? Wala akong pakialam sa kung kanino. Basta ako nag-i-enjoy lang sa aking buhay. Ay, wala, wala akong ginagawang masama kahit kanino. Kaya enjoy, enjoy, enjoy lang. Hindi ko inaano yung mga negative na ganyan. Ayan. Uh, shout out po kay Roscoe Martin. Ayan, sabi niya sa akin, idol, sa September nine po ang birthday ko. Ayan, ka, ano po, kasabay ka po ng anak ko. Kaya sa iyo po, Ro-, Roscoe Martin, happy birthday, advance happy birthday. Mag-enjoy ka sa iyong birthday. Mag-birthday ka hanggat gusto mo, mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayan, kaya kaano mo ang aking anak na si Strawberry. Happy birthday sa inyo. Tapos, uh, ayan. Sa mga, ayoko nang basahin yung mga ano, compliment sa akin kasi nahihiya ako. Baka sabihin ng ibang tao eh, masyado tayong proud sa sarili natin. Pero ako naman ay nagpapasalamat sa mga magandang feedback sa atin, ganun. Alam mo, produkto eh. Um, basta, thank you, thank you sa mga nakaka-appreciate sa akin. Ang dami kasing mga na-screenshot ko ng mga magandang salita sa akin. Kaya parang na-inspire din ako talaga dahil sa kanila. Ang babait kasi nila sa akin. Hindi talaga sila ano. Kaya love na love ko yung mga subscribers ko na malalayo sa akin sa ibang lugar kasi talagang todo support sila sa akin. Ayan. Uh, shout out din po kay Raymart Veridiano. Ayan. Thank you so much po sa pag-subscribe sa akin. Ayan, parang kukunti lang talaga ang napasubscribe ko kasi minsan eh busy-busyhan rin tayo, busy-busyhan. Share ko lang to, nakakatuwa lang. Meron lang ako nakita sa newsfeed ko na sabi niya sa comment section ng ano ng sa newsfeed, dapat sementohin na yung Taal para di na sumabog. <laughs> Tapos ang sagot naman dito ng iba, sige, tapos bahay nyo sa ibabaw. <laughs> Mga ano ni, nakakatuwa din naman mga ano natin eh, mga ibang ano eh, netizens talagang pang-asar rin ng mga comment eh. Tapos sabi, sino namang sira ang gagawa ng G C? Aray ko. Aray ko. Shoutout sa iyo, Bian and ano, Car, sa aking mga sisterette yan. Sa aming G C na tatlo lang ang member. Sa Hot Mom G C namin, ah, ayun, tayo na ang sira. <laughs> Tatlong piraso tayo. <laughs> Pero okay lang yan. Nag-enjoy naman kami sa aming mga chika. At aming mga chika ay tungkol lang sa mga buhay-buhay namin. Yung paano kami umunlad at paano kami magpaganda. Ganon. Sarili lang namin ang mga chinichismis namin.
Tapos may share ko lang din, nasa newsfeed ko lang din. Wala lang, parang natutuwa lang kasi ako, parang ano lang din sa akin, ka, uh, katuwan ko lang din yung minsan ay eh, tayo nag-scroll-scroll din. Sabi dito, si Sarina kasi ay parang si Tana, parang young vlogger siya, pinaka-youngest yata siya. Sabi naman niya dito, wow, Sarina Hilario, uh, Sarina Hilario, first day of school in public school. Ayun, naka-public lang si Sarina. Eh, ito nga, anak ng celebrity, di ba? Si Idol, ano, si Jong. O, tinan mo siya, naka, naka-public lang. Alam mo, sa panahon ngayon, kailangan talaga maganito ka. Mindset ba? Wag kang magsasayang ng pera kasi pa-private-private mo pa, tali-talino. Katulad ni Tana, pa-private pa ba namin? Sobrang talino naman ng bata. Okay na yan, nasa public, no? Hindi naman siya napa, na, napapahuli. Yun nga lang, iyakin. Pag wala pa yung sundo, iyak ng iyak. Kaya <laughs> may pamerienda ako kay ma'am. Ayan, shout out po kay ma'am Mel Melody. Yun. Thank you so much po sa pagtitiyaga kay Tana kasi minsan talagang iyakin talaga siya. Nasa kalsada pa lang ako, natatawa ako kasi ngaw-ngaw na talaga siya. Naririnig ko na yung boses niya. Kaya dapat laging uh, ang sundo niya ay advance na pumunta doon para hindi ka questionin. Pag na-late ako ng sundo, sabihin, late daw ako. Sabi ko, baby, ang dami pa kayang susunduin. Ako kakulate. Kasi iyak-iyak na siya. Diyos ko, arte-arte. Tapos tinatanong ko siya, ba't ka umiiyak? Gusto daw niya sa akin at saka sa mami niya. Diyos ko. Kaya nakakatuwa din pagkabata talaga eh, yung mga reaksyon na talagang pang babyng-baby talaga ang datingan eh. Tana kasi parang baby pa rin kahit nag-i-school na talaga ang utak niya eh. Ano pa rin talaga, baby pa. Baby pa naman talaga namin yan kahit si Saki Boy. Ayan, okay na. Thank you so much po sa, uh, yun lang, wala nang ibang ano, subscribers. Maghahagilap tayo uli mamayang gabi pag meron tayong oras. Kaya, uh, relax lang kayo dyan. Makakarami tayo ng subscribers. Tingnan ko lang kung ilan na tayo. Ay. Wait. Wait, wait, wait. Tatlo ang channel ko. Kasi yung isa na copyright. Pero, nag-upload pa rin ako doon. Pero syempre, dapat mag-focus na kayo dito sa Mama Siam Vlog. Kasi dito na talaga yung aking uh, iniingatang channel. Ayan. As of September two, meron na tayong one thousand two hundred eleven na subscribers. Ayan, thank you so much. Sumobra na tayo sa one thousand na kailangan ni YouTube. Ang kailangan na nating bunuin yung ating watch hours na apat na libo. Ako naman nag-enjoy lang din sa pagbablog. Hindi naman ako yung ano, gusto ko lang ng ganito, ganyan. Hindi ako naghahangad ng kung ano-ano. Basta enjoyment lang to kasi syempre, um, ang tagal ko rin kasing hindi umimik, hindi ako naglalabas sa ano, basta hindi ako nagpo, nagpo-post-post ng mga nakakaraan. Kaya kumbaga, ang, ang tagal naman na noon, kumbaga gusto kong, gusto ko naman na lumabas sa lungga ako, kaya ako nagba-vlog-vlog. Pero ito naman ay libangan lang. Kaya sa lahat naman na nagsusupport sa akin, maraming salamat sa inyo. At least na-appreciate nyo naman ang aking, uh, effort na mag-vlog-vlog. Libangan lang.
Uh, syempre, meron din tayong mga problema sa buhay na kailangan din natin na may enjoyment din. Kaya, uh, pagbigyan nyo na ako, ganun talaga ang life. Syempre, minsan kailangan natin mag-enjoy-enjoy din para hindi naman tayo maburyo, di ba? Kaya, huwag tayong ampalaya. Kung ako'y nagbablog-vlog, eh, ayun na may para maging masaya lang ang life natin.
ten thousand pesos, ang interest ay eight hundred.
Ay, maano tayo makapirate. Ay, Diyos ko po, Diyos ko po. Ayan, thank you so much. Ayan, bumukulo ng aking, ano, ang aking paksiw. Sana okay na. Nag-shout out lang naman tayo para matapos ng ating mga isa-shoutout. Ayan, pero ako'y, syempre, nagpapahinga din ako kasi walang pasok. Syempre, relax, relax moment ko to. Pero manonood ako ng balita para alam natin ang update sa bagyo. Ayan, umaapaw na siya. Parang ang sarap na, ang yummy niya ng tingnan. Pero, hindi naman ako kain ng gabi, diet ako. Ulam to bukas. I-stock ko lang siya para meron tayong dudukot-dukutin, dudukot-dukutin sa ating ref. Ayan. Tikman na natin kung tama na ba sa alat. Matabang. Wait lang. Papatayin ko na ang aking video. Uh, ano lang muna natin ang ating paksiw. Kaso lang nag-ano kasi ko eh. Nagkape ako eh. Siyempre matamis yung kape. Baka maparami ko naman. Ayan. May lasa na yata. Kasi ayoko maparami. Gawa ng, ayoko ng maalat. Baka mapaalat natin. Nagkakape kasi ako. Kaya hindi ko siya masyadong malasahan talaga. Pero, para okay naman na siguro. Siguro, hindi sigurado. Hindi naman ako, hindi naman sila kakain nito. Ako lang naman ang kakain ng isda na to. Kaya okay lang. Okay lang kung anong lasa niya. Pwede kong remedyohan yan bukas kung tayo eh maa, matatabangan. Pwede naman natin yan remedyohan bukas. Kaya kumbaga, okay lang yan na medyo umano siya. Mapa, Patabang man yan o paalat, eh, tayo naman ang kakain. Hindi naman kakain ng mga bata dyan. Basta sabi, sabi ng aking boss, maglagay ako ng mga stock na gusto ng mga bata sa ref para sa mga bata lang ang magluto ng gusto nila. Kasi sabi niya, luto ka ng luto, di mo naman kinakain ng mga anak mo. Lugi talaga ako kasi ako ang umuubos lang sa mga niluluto. Kaya ang baga, sabi ng aking ex, magluto kayong sapat lang sa'yo. Hayaan mo yung mga anak mo na magluto dyan kung anong gusto nila. Kaya kumbaga sa akin, natutuwa ko. Para nga naman hindi sayang ang aking mga niluluto. Ang budget natin ay hindi naman ganun kaano. Kaya kailangan isip-isip din pag may time. Tama nga naman, kung hindi naman ano ay huwag na masyado nagluluto ng marami. Sapat lang talaga para sa amin. Yun lang mga kababy love ko, magandang gabi sa inyo. Inabot na ako ng gabi. Ayan, solo-solo ako. Tulog si Saki Boy and then si Tara naman na doon sa mami niya. Yung dalawa ay gumagala, si, si Strawberry at saka si Alex. Bye-bye, yun lang. Thank you so much sa aking mga subscribers. Love, love, love ko kayong lahat dyan, guys. Thank you, thank you. Ingat po ang lahat.